Mga kaagoy! Good news nga sa mga taga-Urdaneta. Nagbukas na nga ang Mang Inasal sa Magic Mall. Marami nga pumunta dito para nga mag-dine in sa bagong interior nga ng Mang Inasal Urdaneta na talagang sobrang luwang at mas pinaganda. Naging successful nga ang opening kaya tara, puntahan nyo na nga ulit ang Mang Inasal Urdaneta. Talagang panalo ito. Dito nga tayo ngayon sa Magic Mall Urdaneta. Dahil nabalitaan ko, nag-open na nga ulit ang Mang Inasal. At grabe, sa opening pa lang nga ulit ay talagang dinagsa na sila ng maraming tao. Paano ba naman kasi ang Mang Inasal ngayon ay nagkaroon na nga ng second floor. Na mas pinalawak at mas pinaganda nga ang kanilang interior. Na maraming ang pwedeng mag-dine in nga dito. Basta chicken inasal ang pinag-uusapan, kay Mang Inasal na. Dahil solved na solved sa laki at sarap. Kaya mga bes, wag na ulit magpahuli. Panigurado sa Mang Inasal ng Urdaneta ay talagang magandang experience ang makukuha mo dito.
Mas pinalevel up nga ang serbisyo
na talagang panalo. Kaya bes, tara na dito. Dahil ang manok nga ng Mang Inasal ay the best ang timpla. Pati nga mga nanay hindi nagpahuli. Sa bawat subo nga ay mapi-feel mo talaga kung gaano ito kasarap. Basta manok talagang pinag-uusapan, number one ang Mang Inasal. Marami ngang dumalo para ma-experience nga ang kakaiba sa lahat. Bukod sa malalaki ang kanilang manok ay talagang napaka-juicy. Mapapalabok, halo-halo at crema de leche. Grabe, umaapaw sa sarap. Kaya tara, sugod na mga kaagoy. Sa lahat nga ng kinainan ko, isa lang talaga ang binabalikan ko pagdating sa chicken inasal. Mang Inasal talaga ang number one. Bukod sa napakalaki, ay kitang-kita natin kung gaano nga ito ka-juicy. Lalong-lalo na mga kaagoy kapag bubuhusan nga natin ng chicken oil ang ating kanin. Aminin nyo man o hindi, talagang ginagawa nyo nga ito. Sobrang ekstrang saya nga talaga kapag kumakain talaga tayo dito sa Mang Inasal. Hindi lang nga malaki ang kanilang manok, kundi sobrang laki at napaka-juicy. Sa bawat kagat ko nga ng chicken inasal ng Mang Inasal ay talagang note nga ang sarap. Eh, lalong-lalo na nga tong creamy halo-halo nga nila. Hindi nga tinipid nga ito sa ingredients na talagang babalik-balikan mo. At eto nga ako, bumalik para tikman nga itong napakasarap nga ng halo-halo ng Mang Inasal. At iba ring vibes ang binibigay nga rin itong crema de leche. Talagang mapapawaw ka sa sarap. Alam natin, ang pinakamasarap nga ng halo-halo sa Pilipinas ay ang halo-halo nga ng Mang Inasal. Mas extra sa sarap ang kanilang manok kapag sinasawsaw nga ito sa toyo mansi. Lalong-lalo na kapag may sili. Pagdating nga talaga sa sabaw ay talagang extra sa asim sa kilig. Bilang isang Pinoy, mapapakamay ka talaga sa sarap. Ibang-iba talaga ang Mang Inasal. Kaya G na nga kayo dito sa Magic Mall Urdaneta. Talagang mapapaagoy ka talaga sa sarap. Agay!